Di po ba ang kaligtasan ng tao ay nababatay sa kanyang pananampalataya, hindi sa kung ano ang kanyang religion?
Ah, hindi. Kahit sumasampalataya ka, kung mali naman ang pananampalataya mo, may maling pananampalataya eh. Pakinggan nyo, sa 3:10 ng Tito.
Ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo.
Ngayon, meron po maling pananampalataya. Eh, paano kung mali ang pananampalataya mo? Eh, pinatatakwil ng Diyos eh. Eh, kung sasabihin natin, batay ang kaligtasan mo sa pananampalataya mo, eh kung mali nga eh. Meron pang pananampalataya, walang kabuluhan eh. Pakinggan nyo sa 15:2 ng unang Korinto.
Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Kung Eh, meron palang pananampalataya, walang kabuluhan eh. Balinada, sabi ng Kastila. Ay wala, hindi ka liligtas yun. Kahit may pananampalataya, kung mali, hindi ka rin maliligtas. Dapat tama ang pananampalataya mo, tama rin naman ang relihiyon mo. Yung nasa Biblia, yun ang tama. Ganun po ang sagot.